Ako po si Randy De Los Santos, ang tiyuhin po ng napaslang na labimpitong taong gulang noong August 16, 2017. Nagkaroon po ng isang uh, police operation, yun ang tagapangulo, sa aming lugar. At sabi ho ng mga polis sa kanilang report, ay bumunod ng barel, lumaban si Kian De Los Santos. Sa pagdinig ng mga kaso, hindi ho yun totoo. Napatunayan po namin sa korte na si Kian ay hindi nalaban, at pinatay. Intensyon ng pinatay ng mga pulis. Mga ilang araw, ginagong tagapangulo, habang nakaburo lang aking pamangkin, naglabas po ng kasinungalingang statement, ang pamunuan po ng PNP. At noon po ay pinamumunuan ng ating kagalang-galang na senador, uh, Bato de la Rosa. Ang sabi po dun sa statement ay yung tatay daw po, at yung uncle ay kilala sa aming lugar na siga, kinatatakutan at nagbebenta ng droga at ginagamit po si Kian De Los Santos bilang tagapagbenta nito. Yun ang tagapangulo, totoo po, kilala po kami sa aming lugar pero hindi po konektado sa ilegal na droga. Kilala ho kami bilang mga saksi ni Jehovah na nagbabahay-bahay kumakatok sa mga pintuan at nagbabahagi ng salita ng Diyos. Marahil ang kagalang-galang na Senador Robin Hood Padilla ay makakapagbigay po ng kanyang pananaw sa kung ano hubang uri ng pagkatao kaming mga saksi ni Brother, magkasama tayo noon. Kasama ko po ang inyong ina. Ginong taga-pangulo, marahil po ang malisyoso at maling pagbibintang na ito ay nakaapekto po sa amin inalis po ako sa trabaho, ginawang taga-pangulo. Dahil sa maling akusasyon ito. May mga magulang ho ako, may anak ako. Dahil sa statement na yon na di umano, marahil, pinanggalingan, ay sa Intel daw po. Eh, ang laki-laki ho ng budget ng Intel eh. Eh bakit ho ganun? Tinanggal ho ako sa trabaho. Dahil po dyan, binalot ng takot ang aming pamilya. Namamarkahan sa publiko at sa National TV na kami po ay identified bilang tagabenta ng droga. Noong panahon yun, nakakatakot na ho eh. Baka kami na ho isunod. At dahil ho ang aking kapatid ay kinuha po ng Public Attorney's Office para dalhin sa WPP. Teka lang po, naiwan po ako sa labas. Ako ho ay eh. Bakit hindi ho ako sinama? Sa mga panahon yun, ginaong tagapangulo, takot po ako. Dahil markado na ho ako eh. Pero naririto po ako ngayon bilang kinatawan po ng program paghilom bilang field coordinator. Sa aming pong programa, Ginong tagapangulo, meron po kaming tatlong daan at labing dalawang pamilya na inabot na kapwa namin mga biktima. Lahat po sila, Ginong tagapangulo, ay pinatay. Pinasok ang mga bahay. Police operation sa akin pong pagtingin, wala po ni isa man ang imbestigahan. Na dapat po sana, sa ayon sa batas, sabi sa Quadcom, na kapag ka po napatay pala ang isang biktima, ay dapat na imbestigahan. Kasuhan ng mga pulis at doon, kung hindi po ako nagkakamali, hindi po ako abogado, ay doon idepensa ng mga pulis na ito, ng mga alagad ng batas na ito, ang kanilang pagiging inosente. Pero nakalulungkot po, ginawang tagapangulo na sa record po namin, may mga affidavit po na pinapipirma ang mga kapulisan at sinasabi doon na hindi na raw po sila handa na sampahan ng kaso o hindi na po sila interesado pa na, ma, na magdemanda sa nangyari sa kanilang mga pamilya. Nagkaroon din po ng mga kasinungalan ginaong tagapangulo sa mga pampublikong dokumento, kagaya po ng mga death certificate na nangalagay ay natural cause po ang dahilan ng pagkamatay. Pero meron po kaming Project Arise na kung saan yung limang taon na pag expire po ng mga kapwa namin biktima na wala pong kakayanan para ipagpatuloy sila sa kanilang pinaglibingan, ito po yung ine namin. Dinadala namin kay Dr. Fortune. Kahit po buto na, nagsasalita pa ng katotohanan. At isa na ho rito, tagapangulo, Your Honors, ay yung matapos po yung limang taon na renta po ni Kian de los Santos. Ineksyon eh, po namin yun eh. Tapos po, dinala kay Dr. Fortun. Akala po namin, eh, okay na eh. Naimbestigahan na po na eh. Pero may bala pa po. At ito po yung on record. Maari po nating tanungin si Dr. Fortun sa kanyang mga natuklasan. Ginoong taga-pangulo, ako po bilang kinatawa ng aming pamilya, ng aking kapatid. Nag-usap po kami bago po ako magtungo sa kagalang-galang na kumiting ito. Ano bang aking sasabihin doon, Tol? Ano bang gusto mong iparating sa ating kagalang-galang ng mga senador at sa ating tagapangulo? Dismayado po ang kapatid ko, ginong tagapangulo, sa nangyari. Hindi pa ho namin nakukuha ng buo ang hustisya. Kung maaalala po ninyo, tatlo po yung aming isinampang kaso laban sa mga kapulisan. Murder, planting of evidence ng baril, at planting of evidence ng droga. Kinong tagapangulo, napatunayan na ho namin ito sa korte. E tila maila pa rin po yata sa amin ng ustisya. Nanalo ho kami sa RTC. May gawad po na danios. Hindi pa ho namin nakakuha ito, kinong tagapangulo. Ang kapatid ko ho ngayon na stroke. Kalahati ho ng katawan niya ay lantang gulay. sa mga bagay pong ito, ginoong tagapangulo, at bilang kinatawan po, bilang field coordinator ng program paghilom, nais ko pong ipabatid sa inyo na lahat po ng 312 ng mga pamilya na sa aming pangangalaga, hindi ho sila ng laban, ginoong tagapangulo Ako po mismo ay personal na pumisita sa kanilang mga burol noong mga panahon na nakaburol ito. At nakakwentuhan po sila. Naalala ko po, yung pahihintulutan po ninyo, yung binanggit ng aking kaibigan na one, Jehovah's noon. Yes, sir. Na Jehovah's Witnesses noon. Ang sabi daw po ay, kapag ka namatay ang isang tao, makikilala mo kung sino siya. Sa burol, ah, buti nga. Namatay yung tao eh, yan, Napakasalbahe niya eh. Pero kapag ka namatay po isang tao, sasabihin, sayang. Nakakapanghinayang. Napakabuting tao niyan tumutulong. Marahil ito po ang naobserbahan ng ating mga media na naririto na halos dalawang linggo nag-cover sa burol ni Kian. Marahil po nagtanong-tanong kayo, ginawang taga-pangulo, sa karakter ni Kian de los Santos. Hindi ho siya. Wala ho siya sa listahan. Hindi po siya ginawang tagapangulo, pangulo Nagbebenta ng droga. Inosente po at nag-aaral po ang aking pamangkin sa isang pribadong paaralan na kahit po medyo may kataasan ay ginagapang po ng aming pamilya na sa ibang bansa ang aking hipag upang mga ibang bayan, OFW po, para maglaan ng pangangailangan. Thank you. Thank you, Mr. Po. Mr. Randy De Los Santos.